Magandang araw sa ating lahat, taga Pilipinas, sa ating mga brother na mga Muslim. Uh, Assalamualaikum. Uh, sa lahat ng uh, nanonood sa ating YouTube channel, magandang araw sa atin. Uh, sa ngayon, don, uh, meron tayong i uh, pupuhagin na pukyutan. Then in unique style siguro, uh, experiment lang to. Uh, hindi natin kukunin yung Uh, pinakabahay niya. Uh, ang atin lang kunin yung uh, mismong pinakahani ang ating kukunin. Then gamitan lang natin konting usok, pampausok. Try ko lang kung mag-success ba to. Uh, for the first time ever. Uh, ang kailangan lang natin is naka full armor tayo, uh, P P E or complete P P E, uh, siguro. Uh, para alam nyo na, pagpunta natin sa bahay ng pukyutan, mas mabuti na yung naka full armor kasi ang pampausok natin ang liit lang. <laughs> Kaya try natin. Ito na tayo mga kapatid, naka full armor na tayo. Kaso lang flexible yung nasa unahan ko, nasa harap yung mga uh, sa net na harap, yung net flexible. Gamitan natin to ng hagdan kasi hindi naman ganong kataasan. Uh, siguro makaya sa hagdan. Try lang natin. Muntik na. Ayan lang. Laki na. Din sindihan natin yung pampausok na maliit. Lusob sa putyukan nga walay gamit na malakas na pampausok. Try lang natin. Ay! Ito na tayo sa baba niya.
Sorry kung hindi ko madetalye lahat ng mga gagawin ko kasi walang katulong. Oh, ang laki. Ang dami mga kapatid. Yung sinasabi ko. Hindi kaya kapatid. Ang dami talaga nila. Ang dami. Hindi kinaya. Hindi kinaya sa first attempt kasi nakahanap sila ng entrance sa likuran ko. Siguro ang miss ko doon ay yung pag-insert siguro. Hindi ganong na-insert yung ibang uh, jacket ko kaya nakahanap sila ng entrance sa likod. Uh, doon nagmula kasi ang karamihan sa kanila. Uh, dami kong premyo. Yung premyo. Yan mga kapatid, mayroon tayong maraming premyo. Hindi ko ba alam kung saan sila ng ang entrance nila.
No.
Siguro dito yung entrance. Pag-insert siguro hindi gaanong natakpan kaya dito gumapang pa doon hanggang sa mukha. Kaso lang ang baby piece hindi na istingan or naikutan. Ah, patungo kasi sila sa direksyon na ah, may liwanag doon sa uh, net ba. Kaya doon siyang pang direksyon nila, hindi <laughs> napadir liog.
Mga twenty kabuk imong paak.